Tay.
Kapasil-pasil. Yan ang nawawala. Si tatay mo, kala mo may kaiwal.
Oo, oh, nakikipag-away ka pa daw kapag nawawala.
Ah.
Ano, tay? Hula! May 500 ka sa akin.
Ha?
Bayad utuman kami duman.
Tay!
Oo.
Ha?
Hula na!
Ha? Ako mahula.
Hindi, si tatay.
<laughs>
Hindi mahulaan ni tatay.
Hulaan mo na, tatay.
May 500 siya sa akin.
Ano, gulo ni Mirna.
Si paborito mong kwan.
Oh.
Paboritong
Ang hina man na ni Bintot. Mayo talagang kuwan na.
<laughs>
Mahina na kuwan yan.
na memorya ko ay.
Memorya. Flashlight!
Ay, si nanay! Wala nang 500 si tatay.
<laughs> Hindi yan mahuhulaan ni tatay mo.
Mm. Sige na nga, nasabi na.
Pag yan ang nawara, pag nawawara yan, ima, meron na, uy, oh, tatay, oh, ugma ka na.
Tay, oh. Hindi mo nahulaan, wala kang 500.
Babakalan ko nga ni si tatay mong flashlight. Kung arin si maluto na ako miyo,
Buksan mo, tay.
Mm.
saka yan masaksak, ma-charge.
Ah.
Kaya permi kami maghapon. Sabi ko, pagka-ugtuma ng mapanggawa,
Mm.
Buksan mo nga, Mio. Hindi ata maano ni tatay.
mag-charge ka na.
Ah.
Kung arin si Mayo, maluto na ako, ma-charge yan.
Si nanay ay may 500. Si nanay nakahula.
Sabi ko, Diyos ko.
Di ba, nay?
Di-charge ini.
Mm-mm.
Maray nga ni ako. Kundi palibhasa.
Patingin nga tayo sa'yo, tay. Oh.
Meron na, sa tao din pala, kailangan yung palagi kang may kausap.
Memory, nay, laging ano. Kaya nga yung iba nagmamadyong, totong it, para yung memory nila sa pag, ano.
Yan. Pwede. Yan. Ay, ako ay, ang memorya ko ay, alaala ko po lahat. Yung mga,
Lalo na si Chapat, no, kagabi binanggit niya, nay, yung mga ano, kamag-anak nyo, nababanggit ni Chapat.
oo. Oh, kundi si Patman lang.
Sabi ko, ang anong memory ni ano, ni Chapat.
Sino ba yung nagtanong sa akin na,
May pan-charge.
Wow.
may sida na dyan si tatay mo, kuan itong tinawag ni Richelle, na ichina-charge, talagang dain.
Tay.
Uy, swerte.
Ang ganda niyang, iba-iba ano niyan, tay, ilaw.
Oh, dara na yan na luma mo.
Iba-iba ang ano niyan, may maliwanag, may maano.
Ipis mo na. Merong binigay si Richelle dito. Kung isinacharge niya.
Mm.
Ah, ito oh.
Ini ang dai na.
Oh, ito hindi na usayang kaini.
Dai na yan, sayang yan.
Mm.
Siguro di man na yan ini
Uyaw.
Ayan tayo, iba-iba ang ano
mayayari.
Oh.
niyan ha.
Iyo.
Iba-ibang ang
Ubat na nag
Uya pan-charge oh.
liwanag niyan. May pangmalayuan pag may malapitan.
Sa cellphone. Itong kwan kay itong cellphone, yun eh. Ano ba itong yan? Yan eh. Mm.
O yan.
ang ano lang ni Tiyapat mo, ang
Yan na tay,
Paulit ulit.
tanda ng mas, ang tanda.
charge mo tay.